Huli ka. Huli natin mga kanter. Hindi siya nakaalis oh. Ayun, sa ilalim. Na ulo siguro yan. Kaya pala na ulo mga kanter kaya hindi nakaalis oh.
Mga kanter, yan. Welcome back sa ating channel. Yan, kagagawa ko lang ating Tiksay Dart, yung mahaba. Then ngayon ay ambon kanina. Yan, ngayon uminit na uli si Haring Araw mga kanter. Yan, nakasit up na ako. Yan. Then lagi ako nakahubad ng damit pag ako umakyat ng kahoy mga kanter kasi ayaw ko ring silaw yung isda sa atin. Dahil tayo makita. Dito ako atak mga kanter sa taas na to ng balite. Dito ako magsisimula tapos ikutin ko lahat ng ibang spot ko para makarami tayo mahuli mga kanter. Yan, abangan nyo mga kanter ang ating huli kung makarami tayo ngayong araw dahil sa bago nating gawang Tiksay Dart, yung mahaba. Yan oh. Yan, nakaready na tayo ating camera. Then ikot-ikot tayo. Start na tayo mga kanter. Akyat na.
Umulan dun ah. Umulan na dun ba hunter oh. Labasan ang mamaw nito mamaya pag tuloy-tuloy yung ulan na to. Lalaki oh. Yan na naman sila malalaki. May mga mamaw na naman mga kanter dito. Oh, makahuli tayo ng mamaw. Isang mamaw lang. Ay, wala na mamaw mga kanter kagaya kahapon. Isang kasarapang laki lang yan oh. Mamaw nila. Panay ang ikot ng mamaw naman.
Huli yung isa. Tinamaan ko yung isa. Kita ko yung balagbag agad yung bala eh. Tinamaan agad yung isa mga kanter. Yun na, tinamaan nga oh. Tinakbo niya sa ilalim. Yung kulay itim yun. Yun yung tinarget ko ay. Agay ah. Agay. Ay, sakit lang. Meron pang isa, sakit lang. Karga tayo, karga tayo. Karga tayo, karga, karga. Meron pa yan oh. Hindi ko tinamaan mga kanter yun ah. Nandun pa siya sa ilalim. Hindi ko tinamaan. Natin itong isa. Angat na natin itong isa mga kanter. Baka pumulupot pa kung saan saan dyan ay.
Liit laang yung tinamaan, hindi yung malaki. Magaling talaga yung ano dyan. Kawayan pala yun. Tuod. Liit. Ayos na yan. Mga 10 pirasong kanto di. 20. Oh. Huli yan mga kanter. Huli yan. Kasarapan laki lang yan. Iangat natin ah. Baba pa nga eh. Dali natin eh. Oh. Laki oh. Lapad oh. Ha? Huli natin.
Ito nangyari sa akin nakaraan ay. Pag live. Ganito ganito ko eh. Mababa pa yung target ko pala oh. Uy. Namamalo ka. Masakit na eh. Tagusan yan. Sa bala ko, basta't bala ko ang tumira. Hindi ko makuha sa dito. Hindi ko pinutok ang pinutok. Laki. <clears throat> Ang problema yun, dami sabitan pag nilagyan ng lambat yan eh. Yun, huli. Huli mga kanter. Ganun pala ang gusto niya silip. Sintro. Huli yan mga kanter. Laki niyan. Sintro pala ang gusto niya mga kanter. Siruhan yun ay. Siruhan.
Nasutos mga sanga. Alanganin kasi ay. Malaki yan. Malaki na yan. Oh. Ganda ng lutang niya ay. Dali natin isa. Putik, ang laki. Saglit lang. Bala tayo, bala, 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 bala. Bala, bala. Ang laki niyan. Saglit lang. Nawala na. Laki niyan eh. Angat ko na lang to. Ang laki niyan oh. Itim. Yan. Ganda pala ang site eh. Oh. Oh. Oh, ganda tumama eh oh. Oh. Gitnang gitna ang sipat ko eh. Gitna rin eh. Huli ka. Huli natin mga kanter. Hindi siya nakaalis oh. Ayun, sa ilalim. Na ulo siguro yan. Hindi nakaalis ay. Lubog lang siya oh. Nakalubog na. Na, angat natin. Ayun oh. Oh. Naulo siguro. Oh. Laglag siya. Sa ilalim ulit ng pawpawan yan. Hindi siya nakaalis sa pisto niya eh. On the spot siya. Dali natin tuloy. Dali siya mga hunter.
Kaya pala naulo mga kanter kaya hindi nakaalis oh. Bumaon pa yung bala natin sa ano, sa putik. Headshot pala siyan. Papawan to kanina. Yan. Madagdagan pa. Mamaw yan eh. Hapon na kasi tumigil ang ulan mga kanter. Ang laki ng isa sa gilid na yun. Huli yan, huli. Huli yan mga kanter, huli, laki yan. Huli. Huli nga. Layo nun. Huli natin. Ba't ganun? Nako. Nanguso. Ayos. Pag yung mamo ang target, ibang binibigay. Ayos na rin. Lipat tayo sa kabilang pisto. Nanguso mga kanter oh. Nanguso. Okay na. Nakapandagdag na ulit.
Nanguso. Yun. Daplis pa pala oh. Yan lang oh. Wala na. Ayos, dagdagan. Laki. Huli mo. Agay. Kadamot naman. Oh, yun, huli. Kala ko na tinamaan. Huli yan. Huli yan. Yan na, tinakbo niya na eh. Up, up, up. Up. Huli yan. Huli tayo. Buntot na naman tayo mga kanter. Ayos. Makaisa pa tayo. Yan ang ulan. Dito ka na. Malakas talaga ang baril natin na to. Okay pala isa. Nakatatlo tayo dito ah. Sa bistuhan ah. Okay. Yan ang ulan. Mga ka-hunter. Na. Huli natin. <laughs> Diyan ang ulan. Nakahuli tayo. Yan mga ka-hunter oh. Tagusan oh. Diyan ang ulan. Laki. Yan. Lagyan natin sa ating bag. Baba na tayo. Diyan ang ulan. Yan. Lakas yan oh. Ulan yan. Yan. Ito yung huli natin oh. Yan. Umulan na naman. Dahil umulan. Yan. Bumaba na ako. Saka hapon na rin. Padilim na. Oh. Tatlo. Plus yung inihaw kanya, apat. Apat yan. Apat na. Plus ito pa. Nilagay ko dito ay.
Pare-parehas eh, parang nilambat. Oh. Yan oh. Parang nilambat mga kanter. Pare-parehas ang size. Yan. Nakalima yung bago nating Tiksay Dart. Nakalima siya mga kanter. Bali, anim pala ng huli. Yan. Kita-kits ulit sa sunod mga kanter.